C C R sana eh.
May tinda lang ako dyan, baka gusto niyo lang.
Ha?
Galing pa ako Bataan eh.
Ano yan?
Tuyo po, apat sandaan.
Tuyo.
Opo, pambiling bigas lang. Kumbaga tulong nyo na lang sa akin.
Ito yung ano.
Pupunta rin kami Bataan eh.
Pupunta rin kami doon eh.
Bataan punta namin eh.
Sorry.
Ako na umalis. Ayun, meron na C R.
Eh, siguro may C R na dyan.
O yun, oh, dalawa. Two days kami nandiyan, nagbaan kami. Kain.
C R eh. Tayo dyan. Yan tayo pre C R.
Ayan.
Vlog yan pre, vlog. <laughs>
Hi vlog.
Hi vlog, welcome to my... Here muna tayo. Go kayo Jun. <laughs> Yung Bataan.
Diba kaga kagabi nga, pero loob yung motor na.
Sir, sa G M A seven?
Accommodation.
Hotel eh.
Ito tayo ng accommodation guys.
Bahay, bahay-bahay, oh, papunta na nga ito.
Mga tirahan sana ng tinirahan ng multo. Pinaupahan na lang. Sila
Tingnan natin yung mga ano kung saan tayo.
Sana may tindahan dito sa loob.
Oo, oh, sinano na sa atin kanina eh.
Sam Corporation. Let's go.
Kuya Clots, tara.
Tara.
Direct. Meron ka rin na
Kailangan pa ba I D?
Kailangan ko rin. Driver, bukod siguro eh.
Kailangan mo rin malaman.
Accommodation. Yan o, papunta na kami sa accommodation. N P C. Ay, N B C pala. Art tip yun ah.
After yung peso pre, kasi nauna tayo sa kanila eh. Kila Bumbum eh.
Oo naman. Siyempre.
Ay, nandun yung utility.
Pangalawa ka.
Ay, kasama natin yung mga utility, pre. Nauna na yun.
Layo naman ang ano natin.
Sana lagi taping, ganito no, lock in. <laughs>
Kung ano lang, kasi, kasi si Metal wala eh.
Ayun. Ayun.
No? Sa, sarili ko pala to eh. J J pala.
G G.
Ayun pala eh.
Oo. Hindi ko alam to.
So, yun na nga guys. Dito na tayo guys. Sa aming tutuluyan.
Wala to, wala to. Doon.
Okay. Yung bag natin. Alaglag pa yung ating seat. Nautot pa yung inyong lingkod. So, yun guys. Dito na tayo sa hotel. Luwag.
O, tatlo ko, Kuya John.
Saan tayo, pre?
Doon kaya tayo.
Kasi,
Ay, nandun eh.
Sir, bali, ang kwan po sa amin, ang advice po sa amin, bali sa isang bahay po, twenty katao na ano. Bawat isang kwarto, limang tao po.
Oo.
lima tao isang kwarto.
Saan tayo niya, pre?
Kayo na po ang bahalang pumili ng kwarto ko.
C R to, pre.
Ah, sila nang mag-ano yan, yung mga staff.
Luwag guys, oh.
Six.
Kung hindi nila ibubukod ang driver.
Five. Oo, oh, pwede dito tayo.
Kasi ang driver, malamang ibubukod nila yun. O kaya isasama dito sa atin.
Mm. So, yun guys, kakain muna kami. Ano po na kami makakainan? Eh. Sir!
Dadal na natin.
Oo.
Kain muna tayo.
Oo.
O, hinihintay tayo nun mga yun.
Hindi, yan na. Sa atin na daw yun.
Hindi, ninidirektal.
Ah, Direk Al. Ay, oo nga.
Hindi, labas na tayo muna. Kain muna tayo. Nakakapaghintay naman yung mga yan.
Maghanap pa ng ano. Yan, kayo dyan. Pasok tayo dyan. Ay, entrance ba? Exit? <laughs>
Entrance, yan o.
Ay, isa lang.
Ah, sir, kasama po ba sila sa naka-in-house na sir? Or sa N P C po sila?
Dito sa rancho.
Yes. Ah, verify ko lang sir kung ilan po ang Heads niya nasa loob ng sasakyan.
Ay, hindi. Yung sasakay, yung hospital dito, dalawa lang.
Kami.
Yung dalawa nandito, uh, in-house po.
Apo.
Ah.
Yun lang naman po muna ang ano niyo, sir, yung in-house passport sa taas.
Ah, baba lang kami.
Apo.
Ah, yung iba babalik doon.
Yes po.
Babalik kami doon. Doon lang sila.
Baba lang kami.
Sige po. Salamat po,
May
Thank you.
sir.
ihatid lang.
Sige po. Yung box lang po, ano.
Ah.
Salamat po. Papark na lang po muna, sir.
Doon na ano kay ano kay Elmer.
Ah, park. Ah, kasi ano, nga pala golf cart yung maghahatid sa inyo doon direct.
Saan?
Doon sa accommodation.
Sa taas? Oh.
Oo.
Ayun.
Golf cart.
Ano pala yun? May golf cart. Galing mo.
Yun. Sama kayo sa vlog direct ah.
Galing mo.
Sabay na kayo kay Direk.
Oo.
Ayan, Direk Elmer. Ay, Direk Elmer. <laughs> Direk Johnny Mer.
Galing mo.
You know.
Yeah!
<laughs> Welcome to my vlog, Direk.
Welcome to
<laughs> You know.
Kuya Clots, kunin ko lang yung bag sa ilalim mo.
Direk. Ay, sandali. Ay, ito. Yan, oh. Ayan, Direk.
Thank you. Hey, boss.
Enjoy your stay. <laughs> Ayun, sasakay na sila. Direk, kita tayo ah. <laughs> So, yun guys. Punta na sa original plan. <laughs>
Ito na nga si Mitan.
Tara, let's. Dito na tayo. Kain tayo. Yun, oh. Uy, masarap. Nangangamoy yung sinigang, pre.
Ano yun, ano yun, te?
Ito, tate.
Bluetooth device is connected successfully.
Ayun, oh. Kain muna kami, guys. <laughs> Let's eat. Curry, curry. Kapag ako'y nag-iisa, wala akong kasama. Kapag mayroon ng kasama, hindi na ako nag-iisa. Hanggang wakas di maglalaho, maglalaho hanggang wakas.
Ah, diyan kami galing kanina.
Hanggang wakas di maglalaho, mahal ko. Sorry. Eh. <laughs> Ano pre?
Puta, pwede tayo dito ah.
Wala pa kaming kasama dito. Si Metal na kay Direk. Pre.
Oh.
Yan ang tumatakbo ko mga pinatay.
Yun oh.
Dito na kaya, dito na kaya tayo, pre.
Dito na tayo.
Crowd.
Oo, oh, twenty lahat itong buong bahay.
Hindi, kunin natin yung isang ano. Yung bed, oh. Tapos dito.
Kayo, bahala kayo.
Pwede kaya yun? Hindi, sasabi tayo dyan.
Ano pre? Si parin Joel. Well. Well. <laughs>